Basta Bisaya, mga katulong lang yan. Basta Bisaya, mga ignorante. Basta Bisaya, hindi makapagsalita ng diretso sa Tagalog. Kadalasan ginagamit din ito sa panlalait ng ibang tao. Kagaya na lang ng mukha kang Bisaya at ugali mo Bisaya. Basta't badoy ang pananamit at wala sa uso, Bisayang style yan. Bakit nga ba may mga iilang tao na gumagamit ang salitang Bisaya sa tuwing nilalait nila ang isang tao? Ganun na ba kababa ang tingin nila sa mga Bisaya? Bakit nga ba may mga ilang tao ay nilalait nila ang mga Bisaya? Kung ang salitang Bisaya ay ginagamit mo pa hanggang ngayon, kung nagagalit ka sa isang tao, gumising ka na sa katotohanan. Bagong henerasyon na tayo ngayon. Maraming magagaling mag-English sa Kabisayaan. Maraming magaganda sa Kabisayaan. Maraming sumikat sa Kabisayaan. At maraming matatalino sa Kabisayaan. Alam niyo ba na isa sa pinakamagaling mag-English ang mga Bisaya? At alam din natin na maraming mga Bisaya ang mga mayayaman. Saan ka man nanggaling na lugar, Bisaya ka man o Katagalugan, isipin mo na bawat tao ay may kanya-kanyang galing at talino. Huwag mong laitin ang mga taong sa tingin mo'y mababa sa paningin mo. Kasi balang araw, yung tao na nilalait mo, maging matagumpay pa sa iyo. Hindi sa lahat ng panahon ay nasa taas ka. Tandaan mo na ang taong laging mapagmataas ay ibababa ng Diyos. At yung mga taong mapagkumbaba ay iaangat niya. Kaya huwag manlait kung ano man siya. Bagkus, magtulungan at magmahalan kayo. Kahit na nakakasakit o nilalait ka na nito. Huwag pairalin ang mapagmataas at makasarili. Hindi kawalan sa atin ang magpatawad at humingi ng kapatawaran sa isang tao. Bisaya ka man o Tagalog, anuman ang iyong salita, iisa lang tayo na bansa at tayo ay isang Pilipino. Ako nga pala si Kuya Bruce TV, isang Bisaya and proud to be Bisaya. Kung may natutunan ka sa video na ito ay huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre i-follow na rin ang ating page para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko araw-araw. Muli, hanggang dito na lamang at mag-ingat po tayong lahat.